Hello guys! Ito ang labas ng aming training center for one month. Yan mga palayan. Palayan ang labas. May mga bahay-bahay din. Dinadaanan namin to pag nagsusupa kami. Puntang grocery. Yan ang aming eskwelahan. Yan. Every Sabado at saka Linggo pala pwede kaming lumabas. Doon kami may free time na mag-grocery.
Ganda ng green.
Labas kami ng alas nuwebe, babalik kami ng twelve P M sharp.
Dito, kailangan nakasapatos.
Bawal malate.
Ah, oo nga pala.
Pag Monday to Friday, yun ang aming school time. Thank you, thank you.
Tayo friendly. Friendly kasi si Ken.
Ito pala yung sa C R. Pagpasok mo sa loob, kailangan mong palitan ang iyong tsinelas. Ayan. Iba rin yung panglabas. Bawal. Ito yung lababo. Salamin pa. Yan, may sabon pa. Kompleto sila. Ito yung mga pamunas para sa floor yan pag naglilinis kami every morning. Kailangan talaga malinis dito sa Japan. Araw-araw naglilinis. Yan, palabas na ako. Mm, kailangan din yung tsinelas naka-align na ganyan. Naka-align doon. Ito naman ang laundry area. Punta tayo sa laundry area.
Ito yung mga washing nila. Automatic yan. Pagsampay lang ang gagawin. Yan. May sabon din panglaba. Libre. Yan, pinoprovide yan ng school namin. Training center pala. School training center. <laughs> Yan, tapos nang nalabhan yung mga yan. Ito, hmm, gumagana pa din. Sa nine minutes, magda-dryer na yan. Yan. Punta naman tayo dito sa shower room namin. May salamin. Gusto mong mag-blower dyan, may blower. Ayan, wow. Kompleto ang basahan, iba't ibang kulay. Basurahan, iba yung tissue at saka plastic ng shampoo. Yan, araw-araw nililinisan yan. May shower. Pwede mong i-open yung mainit, saka yung malamig, para maging warm. Yan. Ganyan ang shower room dito sa training center. At dito naman ang aming kwarto. Pagsapit ng alas sais, may alarm kami. Yan, ang music na yan ang bumabangon sa amin, gumigising sa amin araw-araw. Kailangan bumangon kasi mga alas sais, kakain na. six thirty. Pare-pareho kami lalabas at kakain, walang maiiwan. Bawal malate. Tapos pagkatapos kumain, maglilinis kami. Tapos eight na, pasukan na. Ito yung tinatawag nilang obento o pack lunch. Ito yung laging araw-araw naming kinakain. Dito ako sa rooftop. Ayan ang view. Buti na lang may green para kahit gaano ka-boring eh.
Thanks guys for watching. Don't forget to like, subscribe to my videos.